Alam niyo ba, mga partners, na nung Second World War, eh lahat ng mga Hapong Amerikano ikinulong dahil sila daw ay banta sa national security.
Hapon na Amerikano?
Hapon na Amerikano, maski hindi na sila marunong maghapon dahil doon na sila pinanganak at lumaki sa Amerika. Dahil alam mo naman ang Amerika talagang land of migrants. No? Abay, Ikinulong.
Pinagduda.
Now, nadala pa yan sa Korte Suprema. Alam mo ba, ang Korte Suprema nakakataas balahibo? Sinang-ayunan yung polisiya ng pagkukulong sa mga Japanese-Americans sa panahon ng gera dahil jinustify nila na sa panahon ng gera po pwede talaga maging banta sa national security ang mga may dugo ng kalaban. Ayan po yung nangyayari ngayon sa Pilipinas. Palibasa, nag-aral daw si Carlos sa China. Ay nako, espiya yan para sa China.
Meron pang lumalabas ngayon na naratibo na ito ngang si Admiral Carlos ay espiya daw. Biruin mo, 4 na taon siya na nag-aral sa Amerika. At ilang taon lang, ay, ilang buwan lang siya.
4 na buwan lang ata eh, oo.
Oh, 4 na buwan lang siya doon nag-aral sa China. Abay, naging espiya na.
Alam mo, yan ang nakakatakot sa ating Pilipinas ngayon, ha? Sa bansang Pilipinas, nagkakaroon ng racism. Lahat ng nagkaroon ng kahit anong relasyon sa China, eh tinatawag ng espiya. Alam mo, meron po yung precedent na tinatawag. Nangyari na po yan. Nangyari po yan sa Amerika nung panahon ng Second World War. Alam niyo ba, mga partners, na nung Second World War, eh lahat ng mga Hapong Amerikano ikinulong dahil sila daw ay banta sa national security.
Hapon na Amerikano?
Hapon na Amerikano, maski hindi na sila marunong maghapon dahil doon na sila pinanganak at lumaki sa Amerika. Dahil alam mo naman ang Amerika talagang land of migrants. No? Abay, ikinulong.
Pinagduda.
Now, nadala pa yan sa Korte Suprema. Alam mo ba, ang Korte Suprema nakakataas balahibo? Sinang-ayunan yung polisiya ng pagkukulong sa mga Japanese-Americans sa panahon ng gera dahil jinustify nila na sa panahon ng gera po pwede talaga maging banta sa national security ang mga may dugo ng kalaban. Ayan po yung nangyayari ngayon sa Pilipinas. Palibasa, nag-aral daw si Carlos sa China. Ay nako, espiya yan para sa China. Palibasa, yung mga estudyante sa Cagayan ay mga taga-mainland China at dumadagsa sila rito dahil gusto nila matuto ng English na mas mura kaysa pupunta sila sa ibang parte ng daigdig para mag-aral ng English, ay mga espiya yan. Palibasa itong si Mayor Guo ng Bamban ay half Chinese at mukhang Chinese. Ay nako, ahente yan ng China. Alam mo, nakakatawa nga yung kanilang pagbansag kay Mayor Guo na ahente ng China. Unang-una, inaakusa nila na coddler daw ng Pogo. Eh alam mo, ang China, ako'y karanasan ko yan bilang spokesperson, ang People's Republic of China, talaga pong naglalabi yan sa gobyerno na ipagbawal na ang Pogo kasi nakakasira nga yan sa kanilang lipunan na naa-addict sa electronic gambling ang kanilang mga mamamayan.
Kaya nga po sila, palaging gusto nila i-raid ang mga POGO at ipauwi ang mga POGO workers kung saan nag-aantay ang mga kulungan para sa mga POGO workers na yan. Eh bakit sasabihin nyo na ahente ng China at the same time, cuddler ng POGO? Inconsistent po yan. Tsaka alam mo, inisip ko nga kung talagang ahente ng China itong si Guo, napakaganda naman to, parang female version ng James Bond.
At wala dapat katakot ay pangamba ang publiko, attorney.
Diba? Oo nga, at narinig ko siya sa Senado, ha? Mas magaling pa sa ating Managalog. Abay, kung ahente ng China yan, mapapahiya tayo, mas Tagala pa yan kaysa sa atin. Di ba? Well, alam mo naman tayo, no?
Pero, attorney, may mga
<laughs> Eh, kayo naman eh, mga Bisaya, kaya meron kayo excuse.
Oo.
Ako, wala akong excuse dahil Tagalog talaga ako. <laughs>